Magandang araw mga kabayan. Ngayon nga pala, ang gusto kong uh, topic natin, yung tungkol sa halogen bulb. Madami kasi yung mga nagsasabi na kapag daw uh, hinawakan sa glass, ganyan, mapupundi na daw yan, masisira na daw yan. Yan ang pag-usapan natin. Sa experience ko kasi, sa totoo lang, napakarami ko nang nahawakan na halogen bulb. Nahahawakan ko sa, doon sa glass niya mismo. Pero wala namang napupundi. Kaya tiningnan ko rin yan, nag-search din ako sa internet kung ano ba talaga yung sinasabi nung mga nagsabi niyan. Kaya posibleng masira. At ang nakita ko rin nga mismo sa Google, hindi basta-basta masisira yan. Posibleng masira kung may langis yung kamay nung humawak o kaya naman na pawis yung kamay. Mayroong mga pasmado na may pawis yung kamay na ihawak doon sa glass at natuyo doon sa glass. Yun ang posibleng pagmulan. Pero yung basta nahawakan lang, hindi basta-basta masisira yan. Hello, Duko. How are you?
Oh, fine, how are you?
<laughs> I'm okay. You're going home now?
Uh,
Okay, see, see you tomorrow. Kahit nung hindi pa ako nag-a-abroad, sa Pilipinas pa lang, marami na akong mga nagawa nga sa headlight o kaya sa sa fog lamp, basta yung uh, halogen bulb. Madami na akong nahawakang uh, glass nung uh, halogen bulb, pero hindi naman mga napupundi. Kaya nga nagtataka rin ako, bakit marami yung nagsasabi na kapag nahawakan daw yan, masisira na. At dito sa amin ngayon, napakarami namin yung mga truck dito. Yung mga Iveco, puro halogen yung mga bumbilya niyan, yung headlight. At madalas silang nalulubog. Kagaya nitong mga ginawa ko ngayon. Madalas nalulubog sila, laging napupuno ng tubig yung mga headlight. Hindi ko basta-basta pinapalitan. Nililinis ko lang. Kaya nga lang, yung iba, pagdating dito, nas- nasira na, napundi na. Kasi pag yung sobrang init at meron tubig, pumuputok talaga yan. Yun ang totoo. Pero yung mahawakan lang, mapupundi na, uh, huwag kayong maniwala dyan.
Ang karaniwan naman nagsasabi niyan, yung sa mga auto supply. Doon sa mga bilihan ng parts. Yan ang karaniwan kong naririnig. Pero itanong nyo rin sa mga ibang electrician, sasabihin sa inyo, hindi totoo yan. At uh, yan lang po muna sa ngayon mga kabayan. Sana po nagustuhan nyo rin yung shinare ko kahit na maiksi lang. Maraming salamat po.